What's up sa inyo mga kaplantito at kaplantita? Ngayong araw guys ay mag-harvest tayo ng kangkong dahil magluluto kami at isasahog namin sa sinigang na baboy. Kaya simulan na natin guys. Tara, let's go! Malago na pala ang aming tanim na kangkong. Kaya uubusin natin harvestin ang mga dahon para lumago ulit siya at para may ma-harvest ulit tayong panibago sa susunod na pwede natin gawin na kangkong chips. At yun na nga guys, tapos na tayo mag-harvest. Kaya hihimay-himayin ko na ang mga dahon. Sobrang sariwa niya talaga guys dahil sobrang lutong ng kanyang mga tangkay. Wala akong tinapon na tangkay dahil malambot lang sila at hindi makunat. At yun na nga guys, tapos na natin siyang himayin. Kaya ngayon ay papakita ko naman sa inyo ang iba pang mga sangkap na gagamitin natin sa pagluluto ng sinigang na baboy. Tulad ng okra, labanos, saging na saba, isang kilong karne ng baboy, kamatis, siling haba, at sibuyas. At syempre, ang ating main ingredient, ang fresh na fresh na kangkong na galing pa sa nakalutang na hanging garden ni PlanTito Mer. Ngayon naman ay simulan na natin ang pagluluto.
Gamit natin ang non-sticky na kawali na kahit walang mantika ay pwede tayo maggisa. Lagay na agad natin ang karne ng baboy. Haluin lang natin siya at tignan nyo guys, hindi siya talaga dumidikit. At ngayon naman ay try natin na wag muna natin haluin. Takpan lang muna natin siya ng ilang minuto at tignan natin kung ano mangyayari sa kanya, kung didikit ba talaga siya o hindi. At yun na nga guys, hindi nga siya dumikit at hindi rin nasunog. Bagkus ay naluto at nagkaroon ng sarili niyang mantika. Legit nga talaga itong nabili kong non-sticky na kawali. At ngayon naman ay balik ulit tayo sa pagluluto. Nilagyan ko na siya ng sibuyas at tinakpan ulit ng ilang minuto. At pagkatapos ay lalagyan naman natin siya ngayon ng saging na saba. Ang sarap niyan guys, halu-haluin lang natin siya ng bahagya. At saka naman natin lagyan ng tubig bilang sabaw niya. Nasa inyo na lang kung gaano karaming tubig ang ilalagay nyo. Takpan lang muna natin hanggang siya kumulo siya. At maya maya lang ay lagay naman natin ang siling haba. At pagluto na ang saging ay sunod naman natin ang okra. At pati na rin ang labanos. Halu-haluin lang ulit natin. At pag kumulo na, pwede na natin ilagay ang main ingredients na kangkong. Huwag na natin tatakpan para green pa rin ang kulay ng kangkong. Mekos-mekos lang natin mga insan. Ay tito pala. At ngayon naman ay lalagay na natin ang kamatis. Ayaw ko lang kasi na sobrang naluluto ang kamatis. Mas gusto ko nga kumain ng hilaw na kamatis. Sawsaw lang sa toyo. Solved na. Pwede na pang ulam. At syempre lalagay na natin ang ating sinigang mix. Ang pinakalas na ingredients ng ating masarap na pork sinigang. Konting mekos-mekos na lang at matitikman ko na ang ating masarap na ulam for today's video. At yun na nga, finally, naluto na rin. Chibugan na. Food trip na naman ang plantito nyo. Ang sarap nito guys, kain tayo. Ang sarap din nito i-partner sa bahaw na kanin lamig na medyo may tutong-tutong pa. Mapaparami na naman ang makakain kong mga bahaw nito. At hanggang dito na lang muna tayo guys, magtatanghalian muna ako. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta at panonood. I love you all. Omsim! Pag-ibig!